Totoo bang nakakaalmoranas ang pagkain ng spicy foods? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Marami nga sa atin ang mahilig sa maanghang na pagkain, gaya ng sili o mga noodles na sobra sa anghang. Pero totoo nga ba ang pagkain ng spicy foods ay nakakaalmoranas? Tara, let's prove it! Ayon kay Doctor Winston Clemanharo Tiwaken, isang physician, na ang almoranas o hemorrhoids ay ang sobrang paglaki ng ugat sa may butas ng puwetan. Katumbas daw ito ng varicose veins o ugat sa binti. Ang dahilan daw ng almoranas ay ang pagkakaroon ng mataas na pressure sa puwetan at ang dahilan nito ay constipation o straining o yung sobrang pag-ire. Paano nga ba maiiwasan ang almoranas? Kumain ng mga pagkain na rich in fiber gaya ng kamote, avocado, banana, broccoli, orange, beans, at iba pang klase ng prutas at gulay. Uminom ng maraming tubig o eight glasses of water every day. Huwag magbabad o magtagal sa toilet ng more than ten minutes. Huwag tiisin kapag tinatawag ka ng kalikasan o yung kailangan mo nang magbawas. At mahalaga ang regular na exercise para makatulong sa mabilis na pagbaba ng dumi sa ating katawan. Konting iri lang, labas agad ang lahat ng sama ng kalooban. Kaya sa tanong na kung nakakaalmoranas nga ba ang pagkain ng spicy foods, walang libro o patunay na nakakasanhi ito ng almoranas. Pero ayon kay Doctor Tiwaken, na kapag merong almoranas, makakadagdag ito sa hapdi at pamamaga na mararamdaman. Kaya naman para maiwasan ang almoranas, sundin ang mga nabanggit na prevention methods na pwedeng gawin. Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It!